Ayan, ready na po ang 50 packs. Ayan. 50 packs po para sa ating mga kapatid. Ayan. Hindi man mo kalakihan po yan. Pero nagpapasalamat po tayo sa nagbigay, sa nag-donate po ng ating ipamimigay po sa mga nabagyuhan. Ayan po. Ingat na lang po tayo lagi. God bless everyone. Salamat po. Salamat, Ma'am Gadot, kay Sir, kay Ma'am Berna. Thank you so much sa inyo. Pagpalain po kayo at sa mga katulong ko po sa araw na bukas. Sa kapatiran ng Triskelion, Tau Gamma Phi. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat. At sa aming barangay, Barangay Pulido. Ayan, sa gagamitin po nating sasakyan para bukas. Ayan, thank you so much. God bless everyone. See you.